Para sa mga taong nanatiling patas kahit madaya ang iba. Bilib ako sa katapatan mo at sana'y patuloy kang maging tapat at mabuti sa lahat. Huwag kang magpapalinlang sa kasamaang nangingibabaw sa mundong ito. Huwag mong hayaan na gawin mo ang mga ginagawa ng masama. Huwag kang gagaya sa kanila kahit na ginagawan ka nila ng masama. Kung hindi ka magtitiis, matatalo ka. At kung isusuko mo lahat, madadaig ka. Lumaban ka ang may kabutihan at huwag maging isang kasangkapan ng masama. Palagi kang maging kasangkapan ng kabutihan at huwag ng kasamaan. At balang araw, sa iyong pagtitiis na hindi gumawa ng masama, pagpapalain ka ng Diyos. Hindi ka man sa lupa palarin. Sure akong sa langit o sa pangalawang buhay, walang humpay na pagpapala at kasiyahan ang matatamasa mo. Basta magtiwala ka lang sa Kanya. Hinding-hindi ka niya bibiguin, kapatid. Kaya tuloy lang ang laban. Ituloy mo ang laban na kasama siya. Sigurado akong magtatagumpay ka sa huli, kapatid.
I'm just calling to say I.
Para sa lahat ng mga taong nakapaligid sa akin. Sana'y hindi magbago ang pakikitungo niyo sa akin hanggang sa wakas. Sana'y palagi tayong magmahalan at huwag magsakit, magkasakitan, physical man o sa pananalita. Para sa lahat ng mga mahal ko. Mag-ingat kayo palagi. Mahal, mahal ko kayong lahat. Salamat sa Diyos palagi.